Bumidyo ka ng iyo dyan. Ayan. Ganda ng aking upo. Yan yung aking driver. Naka-hire ako ng official driver. At kami ngayon ay papunta sa Lucena City. Medyo malayo yan sa amin. Mga 2 to 3 hours drive. 2 to 3 hours drive ba? O 2 to 3 hours? 1 to 3. Depende sa bilis at depende sa traffic.
Pagkatanghali ng gumising.
<laughs> Pagtanghali ng gumising ay di ayan ang mangyayari. Sama kayo sa amin. Kami naman ay nag-i-stroll-stroll laang. Ayan. At may dala akong isang cellphone para sa aming Waze. Malapit na tayo sa ecotourism.
Hindi na ecotourism.
Kakana.
Kasi ang binibigay niya rito ay iba to. Hindi eco. Ari ako, bigti na ako hindi eco. Tama. Yung isa, hindi eco.
Sigaw. Sigaw. Ay. Ayan siya.
Pero hindi pa yan direct.
Hindi pa. Hindi yan direct. May labong mais si Kuya.
Naglalagnan.
Hindi pa.
So, kaya
Malayo-layo pa ang aming pupuntahan. Pero kapag ka may tiyaga, makakarating din. <laughs> Hindi yan yung kasabihan. Kapag ka may tiyaga, makakarating din. Kapag may tiyaga, may nilaga. Hindi naman nagugutom eh, kaya pag may tiyaga, makakarating. Sana laang ay hindi naulan sa banda-banda roon. Para ayos yung aming pamamasyal ni Super. Tinetesting itong si Super ay ang aming Isuzu D-Max.
Medyo malayo-layo ang aming tinatakbo.
Ah,
Bridge area pala siya. May patabo si kuya.
paano pala?
Papiso. Ito na yung, ano yan? Yung tulay ng, ano yan? Iikot ko kayo ha. Dahil hindi ko alam kung paano to. Ayan oh. Ya, ang Candelaria. Sariaya.
Bahala siya dyan.
Basta yung tulay na yan guys.
Ah, single, single pala tulay.
Oh, ginagawa siya. Nung ako'y dumaan nung isang ano, ganito pa din. Pero may nadagdag ng hukay. Ayan, medyo sementado na yan.
Flood control.
<laughs> May ilog. Pero may nagawa na siya, in fairness. Sana'y matibay.
Slow down.
Slow down. Ayan siya.
I-institute ko na kayo.
Paraan siya. Oh. Dun sa makakapanood nito na alam mo yung lugar, ikaw na yung magsabi kung <laughs> anong lugar ito. Basta, wait lang. Titingnan natin diyan sa nakasulat.
Anong nakalagay dito? Sa ibang binibigay sa akin. Ano? Diyan ang igo? Diba, Lucena City.
Candelaria yan. Diretso. Lucena City kanan.
Doon sa dinanin.
Yun dun. Oo.
Sa kanya ako pinadadaan. Hindi niya pa siguro alam ito.
Punta tayo sa ecotourism. Ecotourism. Diyan tayo bibili ng pasalubong.
Ito, mga daan.
Bypass. Bypass na nga itong tiga.
Oh.
Ang haba niyan. Anong ginagawa dito? May ginagawa din siya.
Additional na tulay. Tayo dumaan dito, buo ito, di ba?
Mahal na pala dito ang tinda.
Hindi, dito may tindahan ng Pinag-ong. Pinag-ong Bakery. Pinag-ong ng Sariaya. Tinapay.
Ito, Candelaria ba ito?
Sitio Ilaya to. Kita ko dun. <laughs> May Sitio Ilaya din pala dito.
In 600 meters, keep right.
Keep right. Diyan ka muna uli para ako yung makita ninyong lahat. Anong, ano yan? Patola? Ano ba? Yan, oh.
Ang pala yata.
300 meters, keep right.
Yan. Malapad. Malapad yung kanyang taniman. Patola, ampalaya, o ano ganyan. Halaman. Anong halaman yan?
Ahead, keep right.
Keep right ng keep right yung aming sasakyan. Busy yung aking kasama sa pagdadrive, guys. Sabi ay, passenger princess.
Kasi sure yung mga sirang karsada dito. Dati Ariel Luang, di ba binong una-una?
Ah?
Tigan Luang ito dati. Oh, doon pa.
Doon pa. Malayo pa ako. Mahaba pa ito. Mahaba pa. Malayo pa yung aming nilalakbay. Oh, ayan.
Tamang
Tamang stroll-stroll lang.
takbong pogi.
May hubad. Alisin natin dyan yung hubad si Manong.
Galing sa pag-alaman.
Baka ako'y ano yun?
Mga behavior.
<laughs> Maka-copyright. <laughs> May tugtog yung likod ni Manong.
Kailan yan magpo-post? Pag pinindot, hindi siya direkta na post to.
Hindi. Mamaya ko yan ipo-post. Mamayang gabi. Pagkagising na yung lahat.
Edit mo eh. Tone na lang.
Hindi pa tayo nakakadaan sa dalampasigan eh. Ano yun? Yung may beach resort din eh. Sa banda rin eh. Sa right side. Oh, ayan. Montero Sport. Ang bilis niya. Ah, dito pa yun, mga, oh, dito pa yung mga anuhan, resort, resort na mga maluluang.
Magaling ang driver nito.
Dami pala ditong beach resort sa mga gustong mag-resort dito. Maligo. Dito sa ecotourism pala. Diyan pala maraming mga beach resort. Tamang dayo dito. Pagbalik mo sa inyo, pag malayo-layo, tuyo ka na. <laughs> Layo. <laughs> Layong maligo. Magko-crossing na uli. Diretso lang. Diretso, diretso.
Gayon. Nakakagitla eh.
Basta lang kasi arinig lugar na ako na sa parang kung ano yan yan.
Nakakagitla yung driver. Naghahanap din siya dahil nag-crossing. Nag-crossing ay basta laang siya gumayon. Oh.
Ikaw nasa huli, di ka bahala.
Ikaw yung mag-adjust. Lutgar, kausapin, Elementary School, Barangay Guis Guis, Sariaya, Quezon.
Sabi alin Sariaya?
In 600 meters, keep left.
Keep left. Hindi. Ay, hindi pala. Lucena? Siya nga pala, ito nga pala yun.
Hanggang pinag...
Ano yung shorts ba?
Awan. Hindi ko siya nakita.
In 300 meters, keep left.
Beach Resort Paraiso.
Yellow lane.
Ahead, keep left.
Ang daldal ni Kikay. <laughs>
Tingin
Keep left ng keep left daw siya.
Sabi ni Kikay, hindi siya marunong tumahimik.
In 200 meters, keep right.
Keep right.
Ahead, keep right.
No, ibig sabihin, baka pumunta ako dyan.
Papunta dyan. Magkanan-kanan ka lang. Steady.
In 600 meters, keep left.
Nalilito na yata siya.
Hindi, maraming kanto siguro.
In 300 meters, keep left.
Hindi pa naman sabi ko, hindi pa lang sabihin ng diretso lang yan, babi. Baka may nakikita sa intersection.
Ahead, keep left.
Keep left ay diretso laang dito sa akin tinitingnan eh. Saan niya? Tingnan ninyo yung sinasabi niyang keep left, keep left. Saan yan? Diyan? Oh. Dito lang. Steady ka lang. Tulay ng Mabuhay. San Roque Bridge pala siya. San Roque Bridge. Paraiso Beach. Paraiso Beach. Barangay Guis Guis. Ini-ano ko na siya. Ini-advertise ko sa inyo. Nasa Sariaya pala tayo.
Itong Eco. Ito gang Eco. Hindi ko nga masyadong, hindi ka ako makalampas, hindi ko kalkulado yung daan ko.
Kaya mo na, mabilis din naman eh.
Tama, pogi lang talaga.
Nasa Baywatch tayo. Baywatch. Mas sexy yung tao.
Takbuhan din ang isa na rin.
Mahaba-haba to. Ayun. Baka naman kayo mainip na pagkagayang kahaba. Ah, ang layo nung aming tinatakbuhan. Power City. Tahimik laang ako.
Pag magbibilang pala 1 to 1,000, eh wala ka pa din sa dulo. Ang haba niya. Malayo pa yun. 4M Farm Resort. Dahan-dahan. Kitang-kita ka sa camera. <laughs> Kitang-kita ka sa camera. Sa'yo.
Ang galing igayin eh. Para kang nasa kon eh.
Trabaho.
Tamang maganda sa kon habang matagal mong hawak ang manibela niya, dumidikit.
Dumidikit-dikit.
Okay. Actually, nandito maraming nag-ungkot dito. Ah, another, ay, hindi naman. Another na pala siya. What is this?
Azora Holdings.
Ah,
SM Land Holdings. Gayon.
wow.
Hindi ano. Private siguro.
Casador.
Private property.
Bilis din pala siya.
Medyo bumibilis na tayo, guys. Ayan. Sana makarami ako ng advertisement. <laughs> Huwag ninyong liligdangan yung ano, yung aking patalastas para naman marami yung kita ko pagka ako ay monetize na dito. <laughs> Ay, nako. Kay paring Whitey. Layo pa yung aming pupuntahan. Saan yon? Maghahanap pa.